Pagod na pagod ka na. Iwan mo na kaya ako.
Alam mo, sana dati pa. Sana dati pa kita iniwanan kung napagod ako. Kahit araw-araw mo nakakalimutan, hindi yun sapat na dahilan para iwanan kita. Kasi, pinanghawakan ko yung sinabi mo eh. Na kahit araw-araw ka makalimutan nito,
Pero hindi ka makakalimutan nito. Sorry.
Kahit araw-araw pa tayo magsimula, kahit araw-araw mo pa ako makalimutan, hindi yun sapat na dahilan para iwanan kita. Kasi, higit na mas nakakatakot mawala ka kaysa makalimutan mo ako.
Back into my arms, to love me again. I love you, I miss you, I need you now. More than ever, more than words can say. I love you and I miss you.